Okay. Magagawa po kami ng gift sa birthday na ang home niya nasa tapakan. Okay? In the box. There. Yeah, pag ganyan. Si Ate Rica po, tinutulungan ko. Hanapin ko muna ang ano ko na scotch tape. Ito na po, hanap ko na po. Ito po yung scotch tape, Ate Rica. And we almost done. Sa taas pa, mayroon pa. Okay. Mayroon pa sa taas. Hindi pa kami tapos. Hindi pa kami tapos, guys. Jake, happy birthday pala. Nagagawa ko ng regalo mo para sa birthday mo. Ito ang regalo mo. Ang regalo mo ito is secret. Yung sinusuot mo. Suot mo.
Dumi ng mukha mo, Sam.
Uy!
Abe, patingin ako sa mukha.
Ito next.
Wala na, okay na yan.
Ay, bakit ito? Para saan?
Hindi, tago ko na lang yan.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ito po yung regalo ko. Makapunta na po kami doon.
Doon.
Punta na po kami doon sa tapakan. Invite po ako. Birthday kasi po ni Jake. Okay.
Maglapit ka doon.
Sige na. Yan na. Sama ka daw, sama ka. Oh, samahan mo lang siya. Sige.
Ano?
Bigay mo na. Ay, makita tayo sa ano ni mama mo.
Gabi't araw, ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso, tunay ka mag-isa.
Samantha. Si Samantha, tingnan mo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Step by step, step.
Step, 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 pagkasayo, step. Step, sayo, step.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.